And here it is. The time has come. Lolo Sir here, signing over and out.
Nagluluksa ang buong Philippine entertainment industry sa pagpanaw ng veteran, multi-awarded actor na si Ronaldo Valdez nitong linggo ng hapon, December seventeenth, two thousand twenty-three. Pumanaw ang veteran actor sa edad na pitungput pito. Kinumpirma naman ng Quezon City Police District ang pagpanaw ng veteranong aktor. Hindi pa naglalabas ng opisyal na pahayag ang kanyang naulilang pamilya na kinabibilangan ng kanyang misis na si Maria Fe Gibbs at mga anak na sina Janno at Melissa Gibbs. Ani ng ibang netizens ay importanteng igalang ang pagluluksa ng pamilya Gibbs, kaya nararapat lamang na huminto ang ilan sa paglalabas ng mga haka-haka tungkol sa sanhi ng kanyang pagkamatay. Mula nang kumalat ang balita tungkol sa pagpanaw ni Ronaldo, bumuhos ang pakikiramay sa Instagram account niya mula sa mga taong humahanga sa kanya at hindi makapaniwala na wala na siya. Samantala, mukhang pinoproseso pa ni Kathryn Bernardo ang hindi inaasahang balita sa pagpanaw ng kanyang lolo sir na si Ronaldo Valdez. Ibinahagi ng Asia Superstar ang serye ng mga video nilang magkasama sa kanyang Instagram stories. Nagbigay pugay rin si Dimples Romana sa yumaong aktor. Isinalaysay ng aktres sa isang emosyonal na Instagram post kung paano binago ni Valdez na tinawag niyang lo ang kanyang pananaw sa kanyang personal at profesional na buhay. Post ng aktres, may mga taong sadyang makakapagpabago ng pagtingin mo sa buhay. Tatatak sila sa'yo hanggang sa huli at kailanman ay hindi mo sila malilimot. Ikaw yun sa akin. At sa napakarami pa naming nagmamahal sa'yo, Lo. two thousand nine was a rough year for me both as a person and as an actress. It was a time when I felt lost and broken. Spent and exhausted. Dalawang araw lang ang taping namin ng M M K episode na ito directed by Henry King with Nayrod E C D one and already, my faith in life, love and my craft was renewed. You were always full of joy of life and gratitude. Your smile lit up the set. Your warmth melted everyone's hearts. You have that gift. And I will always be grateful po for all the learnings, the laughter and the lessons that came with lots of smiles and realizations. And super tight hugs. My heart is broken, but will never be disheartened. For you, Lolo taught me to brave the huge waves of life with the spirit of a warrior whose armor is not made of steel but is made of love. The kind that endures all and conquers even the darkest of days.
Salute to one of the greatest actors of all time for me. A man who knew how to value not only his work but more importantly every single other person on and off set. Mahal ka namin, Lo, mahal na mahal, pahinga na po. Patuloy ka naming mamahalin at titingalain. Lolo Sir ang nakasanayang tawag kay Ronaldo ng bagong henerasyon dahil sa karakter na ginampanan niya sa Too Good To Be True, ang romantic comedy series ng Kapamilya Channel na pinangunahan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Napanood ito mula May sixteen, two thousand twenty-two hanggang November eleven, two thousand twenty-two.